Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Pizza four po ngayon ng umaga ng Enero. Kagigising ko pa lang, kahit anong gawin ko, gusto ko magising ng umaga. Pag inalarm ko ang cellphone ng alas singko, nakakatulog pa rin ako. Kasi kahit anong gawin ko rin sa gabi, hating gabi na rin na makatulog. Kaya ngayon, tanghali na rin ako magising. Ang dami ko nga labahan yung ano, yung tawag na ito, yung kortina. Yung kortina na labahin namin, bago pa yun magpasko, hanggang ngayon labahin pa rin, hindi ko pa malabahan. Ayan ang ngayon, mag, aano ako, mag-iinit ng tubig para magkape ako. Tapos ngayon, papaliguan ko yung aso. Pagkatapos ko paliguan ang aso, mamimili ako ng paninda. Ayan po. Nagluluto na ako ng adobong sitaw ito. Pananghalian na namin ito. Bago ako pumunta sa shop, kailangan luto na ako ng ulam kasi para may maiwan dito para kay Rhea. Ito na yung ating adobong. Ito na yung ating adobong sitaw. Luto na. Hinango ko na siya. Magluluto ako ng pagkain ng aso. Yung isasama ito sa dog food. Pitsay siya at saka ham. Yung ham ito na ginamit nung nakaraan. Tapos hindi nakain. Nilagay ko na lang. Hinugasan ko. Para may lasa yung kanilang pagkain kasi masyado sila masilan ngayon sa pagkain. Siya nga pala, pauwi na ako ng shop. Ito ako, maglalakad ako. Saglit lang lakarin ito, mga seven minutes lang pag mabilis ka maglakad. Ganito yung ginagawa ko sa umaga. Magluluto muna ako dun ng ulam, tapos dinadala ko dito sa shop. At saka para magpakain ng mga alaga at magbukas ng shop at saka uh, tindahan. Kaya samahan niyo ako sa paglalakad papunta sa shop.
Dito na pala ako sa tindahan. Papalitan ko yung konting sako na laman ng bigas. Ayan, maglalagay ako ng isang sako dyan. Ako na lang ang magbubuhat kasi wala tayong mautusan.
At nandito rin ako sa paupahan kasi meron mag-uupa. Ayan o, pinapalitan ko yung, tinanggal yung lumang pinto dito, tapos lalagyan siya ng panibagong pinto. Ayan, tapos pipinturahan siguro ng kulay brown, chocolate brown. Tapos yung sa loob, ah, pinturahan na lang. Ganyan. Pipinturahan ito ng light blue. Ayan. Dito to sa isa sa mga paupahan. Meron kasing ano, uupa na dito. Kaya pinagawa ko na. Pinapalitan ko yan. At ito na nagawa na yung, ano yun? At ito na nga nagawa na yung pinto dito sa ibaba ng lababo. Kulang na lang siya handle. Tapos papipinturahan ko to siya. Ala. Ang ganda na. Ay, ang ganda pala ng kulay pag ganito.
Maliwanag sa mata.
Oo. Ah, ayan na lang pala.
Hmm, yun na nga lang. Tapos itong ano, itong po. Ah, pa, papugoy ko rin parang brown.
Ah, lagyan mo siya ng ano?
Brown, brown.
Brown. Ah, oo, para magkabuhay, no?
Hmm. No, di ba? Eh, no, meron na sa loob yan, oh.
Ay.
Hmm.
Oo, di ba?
Hmm.
At ito na yung ating pinaayos na paupahan. Meron na siyang pinto kung nakikita niyo. Oh. Tapos napinturahan na rin siya. Ayan. Pati dito, napinturahan na lahat. Ang kulay niya ay light blue. Yung light talaga siya. Di ba maganda na? Kaya matutuwa na dito yung ano, yung titira nito.
Sabi ko nga kayo, pag
Meron na tayong pinto ng cabinet at saka na, napinturahan na rin ito.
May nakailaw nito.
Ang ilalim.
May nakailaw nito.
Malinis. Yan.
Oo.
Bakit?
Hindi naman ito ganito eh, oh. Tingnan mo nilayo, oh. Oh, tinapyasan ko, oh.
Baka yun.
Tingnan mo, sumasakit ako, oh. Hindi mo buksan, oh.